Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang isang pangyayari na nangyari sa mismong pinakasentro na sagradong lugar daw ng mga Islam, ang Mecca ng Saudi Arabia. Na tila baga makikita natin dito ang isang dilubyo sa gitna mismo ng Mecca.
والله أكبر، فقد فاز فوزا عظيما.
At sa isip-isip ko ay tila baga pinaparusahan ng ating Panginoong Diyos ang Mecca dahil na rin na ang kanilang sinasamba ay hindi ang totoong Diyos. At kapansin-pansin na habang nangyayari ang mga bagay na ito ay ang tinatawag pa nila ay ang kanilang Diyos na hindi naman sila kayang tulungan. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Kaya nga pala mga kaibigan, kung nais nyo mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Ang labis na panahon ay nagdala ng mga hanging makapangyarihan at matitinding ulan sa Mecca ng Saudi Arabia. Ang Mecca ng Saudi Arabia, tahanan ng pinakasagrado na mga lugar ng Islam, ay nagkaroon ng labis na mga bagyo at ulan na naapektuhan ang pilgrim na nagpaliban sa mga paaralan at nagdulot ng kaguluhan. Sa mga video na mapapanood online, makikita ang mga pilgrim na nagliliparan umaaligid sa Akaba na basang-basa at nagdudulas sa sahig habang bumabagtas ang malalakas na ulan at nagdadala ng mga bagay. Habang ang mga kakaibang eksena ay naganap sa malaking itim na kubo patungo sa lahat ng mga Muslim na nananalangin. Isa pang video ang nagpakita ng isang kidlat na sumabog at sumalaksak sa kilalang Fairmont Mecca Clock Royal Tower Hotel na nag-iilaw sa gabi noong Martes. Sinabi ni Hussein Al-Qahtani, tagapagsalita sa National Center for Meteorology, sa X, ang social media platform, dati kilalang bilang Twitter, na ang bagyo ay nagdala ng malakas na hangin na umabot ng higit sa eighty kilometers bawat oras. Sinabi ni Al-Qahtani na ang Mecca neighborhood ng Al-Kakiya ay nag-record ng forty-five millimeters ng ulan sa loob ng twenty-four oras.
Makikita rin sa mga video online ang bahagyang pagbaha sa ilang mga komunidad sa Mecca na nagpilit sa mga mamamayan na maghanap ng silong at itigil ang mga sasakyan. Ang mga kondisyon ay tila katulad noong bagyong sumiklab noong two thousand fifteen na nagpabagsak ng Grand Grand Mosque o ang Masjid Al-Haram, ang moske na naglalaman sa paligid ng Kaaba na nagresulta sa pagkamatay ng higit one hundred na katao at pinsala sa daan-daang iba pa. Walang ulat ng mga otoridad sa Saudi Arabia na anumang namatay o malubhang pangyayari dahil sa mga bagyong nagdaan noong nakaraang Martes. Saad ng Meteorology Center, halos nawala ang flash flooding ng Miyerkules ng umaga ayon sa mga residente. Ngunit ang mga sitwasyon ay maaari pa ring maging delikado. Binalaan ng Meteorology Center ang mas malalaking bagyo sa Miyerkules na magdadala ng ulan, hangin at kulog sa rehiyon ng Mecca at iba pa sa kanlurang bahagi ng Saudi Arabia. Opisyal na tagapagsalita ng National Center for Meteorology, ang pababang hangin na sumasalakay sa banal na kabisera ay umabot ng higit sa eighty kilometers per hour at ang Al-Kakia ay nag-record ng pinakamataas ng dami ng ulan na forty-five millimeters sa loob ng twenty-four oras, habang ang tsansa ng ulan ay manatiling katamtaman. Purihin ang ating Panginoong Diyos sa kanyang kahabagan sa kanila. Bukod dito, sinabi ng gobyerno ng Mecca na ang mga paaralan ay magsasara sa ilang bahagi ng Mecca sa Miyerkules at ang mga klase ay idaraos sa isang platform ng e-learning sa kapakinabangan ng kaligtasan ng lahat. Sinabi ni Abu Mayada, isang residente ng Mecca, sa A F P News Agency na siya ay naglalakbay upang bumili ng sigarilyo at gasolina nang biglang naging madilim sa harap niya at mag-hit ang pinakamasang bahagi ng bagyo. Ito pa ang sabi niya, biglaan kong nawala ng kontrol sa sasakyan. Hindi ko makita ang kahit anong bagay kahit nagsimula ako makinig sa Quran sa radyo. Hindi ko naintindihan kung ano ang nangyayari, sabi niya. Sabi ni Mohammed, isang residente ng Mecca, na gaya ng iba pang mga residente na humiling na manatiling anonymous sa A F P na ang mga eksena sa paligid ng Grand Mosque ay sobrang nakakatakot. Ang lahat ng ito ay nangyari sa loob lamang ng ilang minuto nang biglang mag-ulan ng sobrang lakas, ika pa niya. Isa pang residente na si Yusuf sinabi na ang Agosto ay karaniwang dala ng malakas na hangin sa Mecca. Ngunit ang bagyong sumiklab noong Martes kamakailan lamang ay ang pinakamasama sa kanyang naaalala. At kung ating mapapansin mga kaibigan, ito ay isang malaking babala sa lugar ng Mecca na kung saan dito ang sentro ng relihiyon ng Islam, na nagpapahiwatig lamang na ang sagradong lugar na ito para sa mga Islam ay hindi talaga ito ang sagradong lugar.
Sapagkat ang kanilang pinaniniwalaang Diyos ay hindi talaga totoo. Subalit ang ating Panginoong Diyos, siya ang totoong Diyos, ang nakakaalam ng pinakamainam para sa kanyang mga anak. At ito isang malaking babala sa mga kaibigan nating Muslim na hindi pa kilala ang totoong Diyos. Na nawa ay makilala nila ang ating totoong Diyos na sobrang mahal na mahal sila, na may tunay na malasakit sa kanila, hindi katulad ng kanilang kinikilalang Diyos. At ang ating totoong Diyos na nagkatawang tao sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, siya ang tunay na may pag-ibig, hindi lamang sa mga Kristiyano, kundi pati na rin sa Islam community. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat mga kaibigan sa inyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil kayo po pala ang totoong Diyos, Panginoon, na nakakaalam ng mas mabuti para sa kanyang mga anak. Ang totoong Diyos, Panginoon, na sobrang nagmamahal, hindi lamang sa mga Kristiyano, kundi pati na rin sa mga Islam. Panginoon, tulungan niyo po sila na maniwala po sila sa aming pong Panginoong Jesucristo. Sumampalataya sila sa totoong Diyos na sobrang nagmamalasakit sa kanila. Gabayan ang bawat isa, Panginoon, at tulungan kami maging ilaw sa aming kapwa na hindi pa nakakakilala sa aming Panginoong Diyos. Purihin ang aming Panginoong Jesucristo na siya pong nabayubay sa krus dahil sa inyong pagmamahal, na sinend niyo ang inyong pong bugtong na anak upang sa ganon ipakita sa bawat isa na kami ay para sa inyo at hindi kayo against sa amin. Salamat, Panginoong Diyos, sa inyong pong pagmamahal at salamat sa aming Panginoong Jesucristo na siya pong nagsakripisyo para sa aming mga kasalanan. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.